Sa ating pera, alam mo kung ano ang paborito ng lahat? Ito ang perang papel na may nakalagay na tatlong ulo. Ito ang 1,000 piso na maituturing na pinakamataas at pinakamalaking denominasyon ng pera sa ating bansa. Kilala mo ba ang tatlong bayani sa 1,000 at bakit balak palitan ang disenyo nito? Saan gawa ang bagong pera? At bakit unti-unting nagbabago ang bawat salapi sa monetary system? Kasaysayan ng 1,000 piso. Yan ang ating sa harapan ng pera. Ang tatlong taong ito ay sina Jose Abad Santos, Josefa Llanes Escoda at Vicente Lim. Sila ay bayani noong panahon ng Hapon sa World War II at pagpasok ng New Generation Currency Series noong 2010. Pinalitan ng mas improved, dekalidad at makabagong features ng pera, but still, ang tatlong bayani ay nanatili pa rin sa 1,000 piso. Sana all nananatili.
Uy, uy, sana all!
Sino nga ba ang tatlong bayaning ito sa 1,000 piso? Una, Jose Abad Santos. Siya ay kilala bilang Chief Justice sa ating bansa noong panahon ng pananakop ng mga Hapon. Isa din si Abad Santos sa mga unang scholar ng mga Amerikano na pinag-aral sa Estados Unidos. Ang pagiging punong hukom niya ang nanaig sa kanyang puso upang ituro sa mga Pilipino ang katarungan ay maaaring makamit sa maayos na pag-uusap at hindi sa dahas at pag-aalsa. Siya ay nadakip ng mga Hapones pero hindi siya pumayag na talikuran ang kanyang katapatan sa Pilipinas, kahit pa ang kapalit nito ay ang kanyang sariling buhay. Si Josefa Llanes Escoda naman, tulad ni Abad Santos, ay ipinadala sa Estados Unidos upang simulan ang pagsasanay ng mga kababaihan sa scouting. Kaya kung may Boy Scout na laging handa sa ating bansa, mayroon ding Girl Scout of the Philippines na si Escoda ang nagtatag. Natulungan niyang maiahon ang mga kababaihan sa hindi pagkakapantay-pantay at pagkakaroon ng pagkakaisa ang mga kababaihan sa lipunan.
Si General Vicente Lim naman ang unang Pilipinong nagtapos sa West Point, ang primerong akademyang pangmilitar ng Estados Unidos. Tinuruan niya ang mga Pilipinong sundalo ng makabagong paraan sa pakikipaglaban sa mga Hapon. Siya ang pinakamataas na Pilipinong miyembro militar na naiwan sa Pilipinas noong pananakop ng mga Hapon. Nakaligtas din siya sa Death March, ngunit naglaon ay nadakip at pinugutan ng ulo ng mga Hapon dahil sa pamumuno ng mga gerilya. Kaya naman, ang tatlong taong ito ay maituturing na bayani sa ating bansa na dapat parangalan at di dapat makalimutan ng mga Pilipino kung paanong itinaya nila ang kanilang buhay, makamit lamang ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Pero kamakailan ay inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bagong disenyo ng 1,000 peso bill. Tampok sa bagong disenyo ang Philippine Eagle at iba pang mga likas na yaman na matatagpuan sa ating bansa. Gawa ang bagong pera sa polymer, imbes sa karaniwang materyales tulad ng abaka o bulak. Ginagamit na rin sa Australia, United Kingdom at Canada ang polymer bills na mas mahal ang pag-imprinta. Ngunit mas matagal umano itong masira. Sana all nagtatagal.
Sana all. Sana all. Sana all.
Sa April 2022, ang unang delivery ng bagong 1,000 peso bill at bahagi na daw ng pulisiya ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas ang regular na pagpapalit ng disenyo ng pera para maiwasan ang counterfeiting o pamemeke ng salapi. At kung may power ka na mapabago ang ating pera, anong denominasyon ang papalitan mo? At bakit? Ikomento mo naman ito sa ibaba para malaman namin. Ito ang SOKSAY TV na nag-iiwan ng kasabihang kahit kumpleto ka pa sa bakuna, lalagnatin ka talaga kapag wala kang pera. At totoong mahirap mabuhay kapag walang pera sa bahay. Pero mas mahirap mabuhay kapag wala kang Diyos sa iyong buhay. At isubscribe mo na yan. Pindutin mo na rin ang maliit na kampana para updated ka sa aking mga video.